Nagtataka ako doon sa ano kanina bro, motorsiklo na narinig natin na wala namang dumadaan.
Oo nga, pati hindi lang yung hindi lang yung motor bro, pati yung helicopter.
Ang helicopter biglang lumitaw do- doon sa ano sa ibabaw namin, pero hindi namin na nakikita ang helicopter.
Wala wala din tayo nakikita. So misteryoso talaga itong bundok mga kadol.
Bro, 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 may, may wakwak bro.
Yung sinasabi niyo kanina mga kadol na sobrang misteryoso itong bundok na to yung pinapasukan ko. Kaya pinapasukan namin. Buti na lang ay dumating si Dokyo ha.
Yung yung ano bro ba? Yung nakita ko yung upload mo bro, yung nagmumotor kayo. Ano ba yung bakit napahinto kayo nun?
Mm. May may nakita kami doon bro na ano, may biglang dumaan ba.
Ano nakita nyo doon?
Yung nakauna sa amin, yung kasama namin, ba, parang ano lang, parang lumulutang na mga tao.
Ah, anong dumaan? Tao, tao? Ganun ba?
Kaya, kaya huminto kami doon.
Ano ba yun? Multo?
Ewan ko. Kasi doon sa ano bro, doon sa area, dito sa area na ito ay marami po talagang namatay dahil sa mga ano ba, usap unang panahon, unang panahon na pangyayari.
Sa unang panahon?
Kaya yun, kasa yun bro.
Ah, baka ano yun, hindi matahimik na ano, kaluluwa.
Mm. Yung yung kasama ko bro, uh, dumaan sa gabi, may nadinig siyang buto, mga buto, sigawan, mga sigawan ng mga tao, pero wala naman pagdating niya doon sa unahan.
Oo. Put- putok. Putok at sigawan ng tao.
Mm, putok at sigawan ng mga tao, pero wala wala siyang nakita.
Baka may nangyayari doon bro.
Kaya nga yun yung sinasabi yung kasama ko na ano, huwag tayo magkumpiyansa dito kapag dumaan tayo kapag gabi. So kailangan kapag tatakbo tayo ng motor, parang highway yung takbo.
Malakas talaga, matu- matulin yung takbo.
Malakas talaga, matulin yung takbo. Kapag ano, huwag kayong hihinto.
Nako.
Pag ano, hihinto man sila bro, yung, yung dalawang kasama ko kasi may ano lagi, may nakita sila. Kaya yung bilis kayong paandar ng motor, patakbo balik agad. Kaya dito, baka yung naisip ko kanina ba, yung motor na biglang duman na wala, naki, wala tayong nakikita at saka yung helicopter.
Baka ano yung baka ano yun bro, baka hindi totoong tao yun bro, baka baka
Yung misteryoso ba talaga dito bro.
kasi kung tao talaga yun at may dalang motor, makikita natin, nandun lang naman tayo sa gilid ng daan kanina.
Oo nga eh.
Bakit hindi natin nakita yun? Tunog lang yung narinig natin. So,
Pat patuloy natin, susubayin natin to.
habang pumapunta pala sila Mangkiting dito ng gabi, meron talaga silang, marami silang napapansin uh, kakaiba dito.
Oo.
So, napaka ano nito, puno ng kababalaghan tong gubat na to.
So, tara bro, papasok tayo bro.
Tara, papasukin natin to. Kung ano pa talaga yung laman tong bundok.
Tara, tara.
Pero, pero bro, yung ano bro, yung bundok ngayon, dito na bundok ngayon, pero hindi pa ito na ano kasi hindi naman ito masyado maganda.
Mm-mm.
Sobrang ganda talaga doon bro.
Pag nakarating tayo sa ibabaw.
Mm, kapag nakarating sa ibabaw at saka sobrang ganda talaga bro. Ma ano ka.
Ano ba dito? Ano ba dito? Ma, ma,
Pero misteryoso nga lugar talaga.
marami na bang tao nakatira din bro?
Marami doon sa yung ano ko bro. Kasi yung tinatrabuhan ko, gitna ng bundok, maraming bahay.
Gitna ng bundok? Maraming bahay?
Mm, mm. Parang syudad talaga doon.
Wala.
Mm.
Pero <clears throat> totoong tao yung mga nandun bro.
Oh, totoo. Ay, ay, iwan ko sa iba. Kasi may napansin din ako doon. Kaya hindi natin masyadong, hindi, hindi natin masasabi ba na
Baka, baka ano bro, baka yung ibang tao din bro, baka mga namatay na yun bro.
oh, ano.
Baka nilinlang yung mga paningin mo doon bro. Mag-ingat.
Sobrang ganda doon bro. 'Di ba ano bro, nak, 'di ba na may video ko, may video naman ako doon sa Facebook o di ba sa YouTube.
Mag-ingat ka doon bro. Alam mo bro, yung habang, habang nagtatrabaho ka doon bro, halimbawa, pumapasok kayo sa butas ng lupa, mag-ingat ka kung pakiramdaman mo yung mga taong makasalubong mo o maka, ma, makikita mo doon.
Mm.
Baka, baka ano yan bro ba, mga, mga, mga taong pumanaw na yan bro.
Oh, tama ka bro. Totoo yan ang sinasabi mo bro. An- Ano, ah, yung yung una bro, yung pagpasok ko doon mag-isa lang ako.
Pakiramdaman mo talaga bro.
Ak- ang akala ko may sumusunod sa akin.
Ganun ba?
So pagdating ng uh, una na may kasi may tubig, may gripo doon sa ilalim. Pag ano paglingon ko sa likuran, wala namang tao. Kaya yung pag uh, dating doon sa unahan kasi sobrang layo din bro eh.
Mm.
Mga iwan ko basta sobrang layo talaga bro yung lalakaran ko. Pagdating doon sa unahan, may nakita ako kasi may, may mayroong flashlight eh. May nakita din ako. Pagdating din talaga doon sa destino, destino ko bro.
Oo.
Wala namang wala namang sumusunod. Ah, wala namang akong nakitang tao doon pag ano kasi nagtanong ko sa kasama doon, mayroon bang tao dito na uh, naguna sa akin? Wala, wala.
Wala daw.
Oh, wala silang nakita.
Sino kaya yung mga taong yun? No?
Kaya nga bro, kasi yung sabi po sa ano bro, ah yung isang kasama ko dahil ano, ano ba na kumbaga nabuyagan bro ba?
Mm.
Oh, ah
Ano sabi niya?
anong ang sabi po sa Manambalan bro is ano, mag-alay ka ng manok at saka sigarilyo at tanduay.
Nag-alay. Nag-alay siya doon.
Oh, kasi ang naapakan daw niya yung may-ari ng butas ng lupa or ba, uh, oh, nakabantay doon.
Uy, yung tagabantay doon.
Kaya nga mag-alay siya pero hanggang ngayon hindi, hindi pa na niya nagawa dahil sobrang stricto talaga doon po yung security.
Ganun ba?
Oh. Kaya yun sinasabihan ko siyang ano, pasama lang ka sa security para maano maano ma Maalaya na uh, bro, alay.
Mm-mm.
Hindi, hindi naman nakinig bro.
Ay, hindi siguro sila naniniwala bro.
Hmm. Naniwala siya bro, ang problema lang bro, ba, baka maano siya. Hala. Ano yun?
Putok, putok yan bro ah.
Putok no, putok ng baril no.
Lah. Ang gubat na to bro.
Putok ng baril. Baka masuspended siya bro. Yan, tuloy natin bro. Baka nagagalit bro. Baka...
Saka ano bro, yung alam mo naman yung yung amoy ng ano bro no, yung kahoy na na nabubulok bro, yung gabok.
Oo. Oo.
Ayan bro, kapag nakaamoy ka ng ganun bro, tapos tapos may makasalubong kang mga kakaibang tao, posible yan bro.
Subli bro.
Nangangamoy gabok bro ba?
Mga gani bro. <clears throat> Biglang po ay pumuputok no. Ano kayo?
Lumalakas yung hangin.
Hala. Gumagalaw yung mga hangin bay. Ay, yung damo. Hangin naman noon. Oh? Grabe to ah. Ya dito hindi gumagalaw. Doon gumagalaw. Basta dito.
Lakas ng hangin. Lakas ng kapangyarihan ng hangin. Lupa, tubig.
Apoy. Pero may natama naman sa kanila.
Ha?
May natama sa kanila. Yung kapangyarihan. Lahat na yan. Lahat yan tama yan.
Oo.
Yung kapangyarihan ng apoy, lupa. Sa pa to bro?
Tubig, hangin.
Tubig. Yun. Yun ang tunay talagang mga Diyos. Kapag wala yan, hindi tayo mabubuhay. Di ba bro?
Tama bro.
Ang problema lang.
Kapag, kapag walang butas bro, hindi mabubuhay yung tao bro.
Oo.
Pag walang butas.
Oo, kapag walang butas, hindi tayo mabubuhay. Walang ano, walang hangin, walang lupa, walang tubig, walang apoy, hindi tayo mabubuhay. Kaya sa akin lang, iwan ko sa inyo, totoo yan. Kasi iba-iba man talaga yung paniwala ng mga tao. Siguro maniwala kayo kapag makaamgo kayo. Unang una, yung pag uh, mga sunog ng mga bahay. Pangalawa, yung bagyo. Pangatlo, tubig, tsunami. Di ba? Saan galing yan? Sa Diyos yan.
Kaya totoo yung mga Diyos na tubig, apoy, lupa. Kung walang lupa, hindi ka mabubuhay. Tubig, hindi ka mabubuhay. Apoy, paano mo ma ano, hindi ka makasaing. Wala kang kakainin. Hindi maluluto yung sinasaing mo. Kaya wag mong tinatawanan kung saan kayo nakadingin dyan.
Parang may kakaiba dito sa lugar na to bro.
Oo. <clears throat> Ano yun? Putok na yun. May nagsigawan ng tao mga kaidol. Putok ba eh? Pero wala kaming nakikita. Mga ano lang, mga tunog. Diyos ko, misteryoso talaga itong lugar na ito.
Saan ba banda yun?
Saan mabanda nga? Doon sa taas bro! Parang sa taas.
Saan?
Yung putukan doon oh.
Doon?
Sunahan.
Uy! Saan ba tayo dadaan dito?
Pwede dito tayo dadaan oh.
Ha?
Pwede dito, dito tayo dadaan.
Pwede ba tayong dumaan dyan?
Pwede.
Sige, sige. Tara, tara.
Dah.
Saan ba tayo aakyat dito?
Biglang ano. Biglang hihinto oh. Ano kayo nangyayari bro no, sa kanila?
Kaya may mga tao dyan sa ibabaw bro.
Puntahan natin.
Ano, ano natin?
<clears throat> Bro, ano kaya bro? Ano kaya nangyayari kaya bro dito? Bakit palaging may dinig tayong putok?
Bakit ganun bro? Bigla na lang tayo nakakarinig ng sigaw ng tao at putok. Pero wala naman tayo napapansin na paligid na uh, may mga tao dito.
Wala tayong napapansin dito sa paligid.
Ay, may daan naman pala. Daan ba to?
Hmm, daanan to, parang daanan to ng tao.
Parang daan yata to.
So yun mga kadol, may dinig tayong putok no, at saka uh, ano ba, hindi namin maintindihan dahil uh, putok lang na dinig namin at saka sigawan ng mga tao. Parang parang uh, gitnaan ng labanan. Mga lim, uh, mga parang lim, mga kuan ba? Limitary, mga sundalo. Kaya bigla na po nang wala, no. Kaya mag-ingat tayo, baka baka totoo yun na Ginoo ko. Matamaan po tayo. Pero wala namang usok bro, no? Usok ng mga baril, no? Wala naman.
Wala, wala naman ako napapansin. Pero kakaiba talaga dito bro. Hoy.
Wala. My God. Maraming pagsubok na binigay po sa akin yung mga elemento na yan, yung nagagalit sa akin. Yung duwende. Baka pagsubok ito, pero totoo to yung sinasabi ko niya, marami sila dito. At sobrang may nangyayari na. May, may nangyayari talaga dito ba yun na hindi maganda? Misteryoso talaga ang lugar na ito.
Ingat ha. Baka totoo na yung putok na yun. May bahay.
May bahay bro.
Parang dito yung narinig ko, yung putok. Pero wala namang laka. Baka totoo yun kasi yung, yung dahon ng gabi nababali.
Ba dyan?
Ha? Tingnan natin kung totoo ba. Wala man. Parang wala.
Wala bro.
Wala. Hindi naman ano yung uh, damo. Hindi, hindi naman nagalaw.
May naiwan yung biktima.
Tingnan natin. Kasi may sumigaw eh. May, may sumigaw eh. Wala. Ano yun?
Parang wala namang tao.
Wala nang tahimik naman ah.
Parang wala namang tao bro. Silipin mo nga dyan sa loob. Kung meron ba? Wala.
Wala bro, tahimik dito.
Wala ba?
Wala.
Saan galing yun?
Iwan ko bro. Bro, dito yung galing yung putok.
Dito yun, dito yun eh. Dito namin narinig yun.
May mga ano pa dito. Butas.
Ha?
Wala naman akong butas. Parang makaisip ako na dalhin.
Huwag mong kunin yan. Hindi yan, hindi yan sa'yo.
Oh, kunin niya.
Baka balikan yan ng may-ari.
Sino kaya yun, no?
Saan yun? Sino yung sumigaw?
Sino kayo sumigaw mga kadol? Parang ano ba? Parang biktima ng masamang tao. At saka may putok.
Bro, wala bang bakas ng dugo dyan, bro?
Wala naman eh.
Ha?
Wala.
Ay, ay, bakas ng dugo dito. Bakit? Bro, sigurado talaga ako, bro.
Bro.
Dito yung, dito yung, ano na yun, sigaw na yun, na yung narinig natin.
Oo nga dito. Kasabay ng putok.
Napakalapit na nun eh.
Kasabay ng putok nga eh. Pagputok.
Bakit walang tao dito?
Pagputok bro, sigawan.
Bro, hindi mo ba na napapansin, bro? Kung papapu- uh, papunta tayo dito, bro, wala man lang bakas na merong mga apak ng paa dito.
Oo nga eh.
Parang na, na, naabandona na tong lugar na to, bro. Walang, walang, hindi man lang nagalaw yung mga, mga damo.
Parang gano'n no. Nabandon talaga to bro. Kasi oh, tingnan mo yung mga ano, marami ng bunga niyog pero walang ano, walang hindi nalinis.
Kung, kung abandonat, na, abandonado na to, bro, at walang nagpunta dito, eh, sino yung narinig natin kanina?
Kaya nga, sino yun? Ugas, yung putok. Mga putok ng baril.
Eh, grabe to. Ano ba yun? Multo? Hindi naman siguro multo yun.
Parang gano'n na.
Malinaw, na, malinaw kasi yung pagkarinig ko nun eh.
So yun. Ah, ano bro, baka may makomment mo mga viewers kung ano talaga. Sila yung ano natin, desisyon kasi sa atin. Parang, parang ano lang ba, parang pinadinig lang tayo.
Ano ba to? Pinaglalaruan ba yung pandinig natin dito?
O pinaglaruan ba tayo? O di ba sinubukan tayo? Ano ba?
Grabe.
Baka
Di ba dati bro, nag-explore tayo. Meron, pag, pag merong ano, nakikita naman talaga natin. Pero ngayon, kahit bakas ng, kahit ano man lang, yung damo man lang na ano.
oo, ngayon hindi na. Oo. Bakas ng lupa at saka yung mga damo na ito ganito, yung kagaya niyan ba?
Oh, hindi man lang nagalaw yung mga damo.
Naapakan natin. Lah, ano yun?
Bro, ano kaya bro kung dito muna tayo bro, magmanman muna tayo.
Sige bro, sige bro. At saka magpahinga din tayo.
Pahinga tayo. See, so dito muna kami sandali. Magmamanman kami kapag meron kami nakita, ibibideo namin agad.
At madinig. So yun mga kadol, dito muna kami, upo kami dito.
Sige, abangan niyo po, abangan niyo po mga explore.
Pag-massage kami muna bag ano, kung ano po yung nadinig po namin, no. So Yun, at sana ay panoorin nyo hanggang dulo mga kadol itong video na ito at sana i-share po nyo, uh, paki-like po sa mga video po natin. So pasensya na kayo na ano, uh, hindi tayo agad maka-upload dahil sobrang busy po tayo sa trabaho, no? Hindi po tayo uh, kasi ito yung pag-vlog mga kadol ay hindi po permanenteng trabaho, no? At saka ito po ay hindi po talaga trabaho na trabaho talaga, no? Kasi one year na po ako walang sahod dito sa uh, YouTube na ito dahil kapag ito yung inaasahan natin, pasmo tayo, no? Kaya yun, nagtatrabaho po tayo at hindi tayo aasa sa, sa vlog. So yun, maraming maraming salamat po.